Alhamdulillahi wahdahu wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da wa ba'du. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. At magandang hapon po sa aking mga kababayan na wala pa po sa pananampalatayang Islam. Lagi nating naririnig na kung saan nowadays yung pamimintang ng ating mga kababayan na sinasabi ang mga Muslim ay mamamatay tao. Kung ating titignan, alam niyo ho ba, ito po ay walang malinaw na ebidensya. Ito yung mga chismis lamang naririnig ng iba sa atin na walang malinaw na batayan o ebidensya. Kung inyo pong aralin ang pananampalatayang Islam, kahit nga hayop, subhanallah, na kung saan ay binibigyan ng importansya ng pananampalatayang ito. Subhanallah. Sa isang salita ng mahal na sugo sallallahu alaihi wasallam, Inna Allah kataba al-ihsana ala kulli shay. Na kung saan ang dakilang tagapaglikha Allah ay itinakda niya ang pagiging mabuti sa lahat. Allah Akbar. Sa lahat. Sa pananalita, sa gawain, maging mabuti ka sa mga tao sa paligid mo, sa mga hayop sa paligid mo, sa lahat ng nilikha ng Panginoon. Imagine, kahit nga hayop, subhanallah, na kung saan ipinag-utos ng mahal na propeta, wa idha dhabahtum fahsinu dhibha. Pag kayo, sabi niya, ika nagkatay, ay ayusin niyo ang inyong pagkatay. Allah Akbar. Sa anong pamamagitan ng alin? Halimbawa na lamang ay yung kutsilyo, kailangan talasan mo ito. Okay? Huwag mong gamitin yung mapurol na kung saan ikakatay mo. At pagpahingayin mo ang iyong kinatay. Allah Akbar. Ito po ang turo ng Islam. Imagine, kahit nga sa hayop, subhanallah, ay napakahusay ng pagtrato ng Islam. Paano pa kaya sa mga tao? Subhanallah. Yes, paano pa kaya sa mga tao? Kaya itong mga salitang ito na kung saan ang mga Muslim ay masama, ito po'y walang katotohanan sapagkat ang turo ng Islam ay maging mabuti sa mga tao. Mapamuslim man di Muslim, pinapakitaan ito ng pagrespeto at paggalang kahit nga sa hayop na nakita natin, nang dahil sa hayop na yon, subhanallah, isang lalaki pinatawad ng Panginoon. Opo, tama po inyo narinig, na kung saan ang lalaki na yon, nakita niya ang hayop na yan, aso na yan, na uhaw na uhaw, na halos ikamatay na niya, na kung saan ang ginawa niya, bumaba siya sa balon at kumuha ng tubig at pinainom niya itong asong ito. At dito pinatawad siya ng Panginoon. Allah Akbar. Tignan niyo ang turo ng Islam. Napakaganda. Kaya sa aking mga kababayan, halina ating aralin ang pananampalatayang ito. Maraming maraming salamat po.